Hello, hello, mga katigs. Magla-last 10 minutes na tayo. Ito yung kinuha kong ano, snack ko. Ito, may tultulaya. <laughs> Eh, tultulaya yata ito eh. Ito yung ano eh. Kinakain ko nung bata ko eh. Ito. Kaya sabi ko, tultulaya siguro ito eh. <laughs> Wala namang label kasi doon sa kinuhanan ko. Kaya hindi ko alam. At ang panulak ko, yung tea pa rin. Tea pa rin. Para medyo healthy. Kasi kaninang tanghali, ang binanatan ko, soda. Kaya last break naman ay yung walang lasa. Dahon-dahon lang. Para medyo makabawi-bawi. Okay, so ano, ngayon, inaantay natin, wala na. Kainan na. Okay, bye-bye, mga katigs. Kainan na.